Hello mga ka-health! Nandito na naman po tayo sa panibago nating video na alam kong magugustuhan nyo. Ako nga pala si Christina, isa akong nurse. At ngayon, pag-uusapan natin kung ano ang benepisyo ng halaman na ito. Ito ang lemon grass. At bago yan, sana'y magpatuloy na i-like, i-comment, at i-share nyo tong video na to. And don't forget to subscribe our channel. At malapit na po tayo mag one thousand subscribers. Naway sana suportahan nyo kami along the way. Narito ang video para sa inyo.
Ang lemon grass ay madalas matagpuan sa mga lugar na may mainit na klima tulad ng bansang Pilipinas. Maaari itong makita sa mga halamnan, hardin o maging sa mga paligid ng bahay. Karaniwang itinatanim ito sa mga lugar na may mabuting drainage at maayos ng sikat ng araw. Ang tanglad ay kadalasang kilala sa kanyang mabango at citrus na amoy at maaaring gamitin sa kusina para sa mga lutuing pampalasa. Ang tanglad o lemon grass ay mayroon lang magandang epekto sa kalusugan. Pagsugpo ng stress at anxiety. Ang lemon grass ay kilala sa kanyang potensyal na makakatulong sa pagsugpo ng anxiety at stress. May mga compound ito tulad ng citronella na may kakayahang na magbigay ng calming effect sa utak. Ang pagsinghot ng amoy ng lemon grass o ang paggamit nito sa aromatherapy ay maaaring makatulong sa pagsanay ng katawan sa pag-relax at maibsan ang stress. Maaaring ito rin ay may epekto sa pagpapababa ng blood pressure na maaaring kaugnay sa pangkahalatang pagpapabawas ng stress sa katawan. Antimicrobial properties. Ang lemon grass ay mayroong mga antimicrobial properties na nangungahulugang may kakayahan itong labanan ang ilang mga mikrobyo o microorganism. Ang ilang formula ng lemon grass ay nagtataglay ng mga aktibong sangkap tulad ng citronella, citral at limonene na may potensyal na epekto laban sa iba't ibang uri ng bakterya at fungi. Ang mga antimicrobial na katangian ng lemon grass ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng paglago ng bakterya at iba pang mikrobyo. Dahil dito, ginagamit ang lemon grass sa iba't ibang larangan tulad ng pagkain, panlaban sa mga kulisap at kahit sa ilang tradisyonal na gamot. Pagpapababa ng blood pressure. Ang ilang pag-aaral ay nagpapahiwatig na ang lemon grass o tanglad ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa pagpapababa ng blood pressure.
Ang mga aktibong sangkap sa lemongrass tulad ng citronella at citral ay maaaring magkaroon ng dilating effect sa mga blood vessels na maaaring magresulta sa pagpapababa ng resistance sa daloy ng dugo at kung gayon sa pagpapababa ng blood pressure. Subalit mahalaga pa rin ang pagtuklas ng mga mas maraming siyentipikong ebidensya at malalim na pagsusuri upang masusing maunawaan ang epekto ng lemongrass sa blood pressure. Hindi dapat ituring na pangunahing lunas ang lemongrass para sa hypertension at ang sino mang may problema sa blood pressure o iba pang kondisyon sa kalusugan ay dapat magkonsulta sa kanilang doktor para sa tamang pangangalaga at payo. Regulasyon ng blood sugar levels. Mayroong ilang ebidensya na nagpapahiwatig na ang lemongrass o tanglad ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa regulasyon ng blood sugar level. Ang ilang aktibong sangkap sa lemongrass tulad ng citronella at citral ay ipinapakita ang potensyal na makakaapekto sa insulin sensitivity at glucose metabolism. Ang pagkakaroon ng magandang insulin sensitivity ay mahalaga sa pagsugpo ng mataas na blood sugar levels at pagpapababa ng panganib ng type two diabetes. Gayunpaman, mahalaga na tandaan na ang pagsusuri sa mga epekto ng lemongrass sa blood sugar ay nasa simula pa lamang at mas maraming pagsusuri at klinikal na pag-aaral ang kinakailangan upang matukoy ang eksaktong mekanismo at dosis. Pampatanggal lagnat. Tradisyonal na ginagamit ang lemongrass bilang pampalawak ng airways at pampatanggal lagnat. Ang lemongrass ay kilala sa ilang potensyal na health benefits at isa sa mga ito ay maaaring maging kaugnayan sa pag-alis ng lagnat. Ang lemongrass ay mayroong mga antimicrobial properties na maaaring makatulong sa pagsugpo ng ilang mikrobyo o virus na maaaring maging sanhi ng lagnat. Ang ilang tao ay gumagamit ng lemongrass bilang bahagi ng kanilang mga remedyo para sa lagnat tulad ng pagluluto ng tanglad tea o pag-apply ng tanglad oil. Subalit mahalaga pa rin na maging maingat at kumonsulta pa rin sa doktor para sa mga tamang diagnosis at pangangalaga, lalo na kung ang lagnat ay bahagi ng mas malalang sakit o kondisyon. Ang lemongrass ay maaaring maging bahagi lamang ng pangkahalatang pangangalaga sa kalusugan at hindi ito dapat gawing pangunahing lunas para sa anumang karamdaman. Pagpapabuti ng digestion, ang lemongrass ay kilala sa kakayahang nitong magtaguyod ng normal na digestion. Mayroong itong mga aktibong sangkap tulad ng citronella at citral na maaaring magkaroon ng positibong epekto sa sistema ng digestive.
Ang tanglad o lemon grass ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng gas at pamumula. Maaaring makatulong din sa pagsasaayos ng mga problema sa tiyan at pagtaas ng produksyon ng digestive juices. Ang mga epekto na ito ay maaaring magresulta sa mas mahusay na proseso ng pagtunaw ng pagkain at pangkalatang kaginhawaan sa tiyan. Maaaring subukan ang tanglad bilang bahagi ng pagkain tulad ng pagluluto o tanglad tea o pag-aadobo ng mga putahe gamit ang tanglad. Antioxidant properties. Ang lemon grass ay mayroong antioxidant properties dahil sa mga aktibong sangkap nito tulad ng citronella, citral at limonin. Ang mga antioxidants ay mahalaga sa pangangalaga ng kalusugan dahil nakakatulong sila sa pag-neutralize ng free radicals sa katawan. Ang free radicals ay maaaring magdulot ng oxidative stress na maaaring magresulta sa damage ng cells at maaaring magdulot ng iba't ibang mga kondisyon sa kalusugan. Ang mga antioxidant ng lemon grass ay maaaring makatulong sa paglaban ng ganitong harmful na epekto at maaaring magkaroon ng protective role sa mga cells at tissue. Ang pagkakaroon ng regular na kasama ang lemon grass sa iyong dieta o ang paggamit nito sa iba't ibang mga pagluluto ay maaaring maging bahagi ng pangangalaga sa kalusugan at pagsiguro ng sapat ng antioxidant sa katawan. Pampalakas ng immune system, ang lemon grass o tanglad ay mayroong ilang mga bahagi na maaaring makatulong sa pagpapalakas ng immune system. Ito ay may mga antimicrobial at anti-inflammatory properties dahil sa mga aktibong sangkap nito. Ang mga ito'y maaaring makatulong sa laban sa ilang mga bakterya, virus at iba pang mikrobyo na maaaring magdulot ng sakit. Bilang karagdagan, ang lemon grass ay maaaring magkaroon ng mga antioxidant compounds na makakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan. Ang regular na paggamit nito tulad ng pagluluto ng tanglad tea o pag-adobo ng pagkain gamit ng tanglad ay maaaring magambag sa pangangalaga ng immune system. Ngunit mahalaga pa rin na tandaan na ang pagpapalakas ng immune system ay isang pangkalatang layunin at hindi lamang dahil sa isang partikular na sangkap o pagkain. Ang maayos na nutrisyon, sapat na tulog, regular na ehersisyo at iba pang malusog na gawi ay mahalaga din sa pangangalaga ng malakas na immune system. Maaari mo itong subukan bilang isang natural na bahagi ng iyong pangangalaga sa kalusugan. Ngunit mahalaga pa rin ang pagkonsulta sa doktor.
Salamat mga ka-health sa pag-join sa ating paglalakbay tungkol sa mga health benefits ng tanglad o lemon grass. Sana ay natuwa kayo at natutunan ang ilang mga kahangahangang benepisyo nito. Kung may mga tanong kayo o may iba pa kayong alam na mga health benefits ng tanglad, huwag mag-atubiling i-share sa comment section. Gusto ko rin malaman ang inyong mga karanasan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga impormasyon ukol sa kalusugan at wellness. Kung nais ninyong manatili na updated, i-click lamang ang notification bell. Maraming salamat ulit sa pagiging kasama natin ngayon mga ka-health. Hanggang sa susunod na episode, ito ang Healthy Pinoy nagpapaalam at huwag kalimutang mag-ingat palagi sa inyong kalusugan mga ka-health.